Patay na ng matagpuan ang sampung buwang gulang na sanggol na nawala kahapon nang magkasunog sa Sampaloc sa Maynila. Nakatutok si Isa Reyes.
Halos isang daang pamilya ang nawala ng bahay sa sunog kahapon sa Barangay four one one sa Sampaloc, Manila. Isang naiulat na nasaktan, nawawala naman ang sampung buwang gulang na sanggol.
At meron daw nakakuha nga sa bata.
Alas otso trenta ng umaga kanina, habang naglilinis ang ilang mga residente, hindi nila inasahan na sa gitna ng mga bubog, sirang yero at sa naabong bahagi ng mga bahay, matatagpuan nila ang sunog na bangkay ng sanggol na si John Benedict Boholest. Hindi lubos na matanggap ng ina ng bata ang sinapit ng kanyang anak. Kakamatay lang daw kasi ng kakambal nito kamakailan.
Pang-siyam po. Kambal nga po yan eh, namatay na rin po yung kapatid niya. Ang sakit po.
Ang ilang nasunugan, bumalik sa kanilang mga naabong bahay. Nagbabaka sakaling mayroon pa silang mapapakinabangan.
Baka may mga gamit pong mga, mga buo, mapakikinabangan pa po. Ubos lahat po eh. Wala po naligtas eh. Kung, oh, kung, kung di damit, ah, suot lang na damit.
Siyempre parang inu pinangungutang mo lang yun para lang maipundar mo. Tapos ngayon bigla na lang. Sabi ko, magtiis na lang muna tayo ngayon. Baka makaka-recover din kami kahit paano.
Ang labas ng barangay hall ang nagsilbing evacuation center ng mga nasunugan. Ayon sa barangay, nasa walong milyong piso ang halaga ng mga napinsalang ari-arian. Bukod sa Kapuso Foundation na namigay ng tulong, nagdala rin ang Manila Social Welfare and Development ng pagkain at damit.
Sa part naman po namin bilang bilang mga opisyal ng barangay, ah, nagpo-provide din po kami ng kung ano pong kinakailangan nila katulad po ng pagkain.
Isay Reyes, nakatutok, twenty-four oras.